Hello mga tunday! Sawadee ka! And it's another day. Today is December seventh. At yun na nga guys. Alis na naman tayo ngayon. Punta tayo Chatuchak. Tapos dito pala, lagi kami way of transportation is nagbubook kami through Bolt. Kasi guys, marami dito. Kung kaso ang minimum ng tuk-tuk is two hundred baht. Minimum na yun guys ha, two hundred baht. Super pricey. Which is, kung magbo-Bolt kami, minsan, <laughs> minsan sometimes, fifty, fifty-two, depende. Pinakamahal. So far, pinakamahal namin is, ano, one time lang naman yun, yung mula dito sa Twin Tower. Punta kaming floating market. Tapos, ang ano namin, nakabolt pa din kami nun. five hundred baht. Ano na siya, guys, back and forth. Ah, uh, for ano, four persons lang yun, four seaters. Tapos, the rest, kunyari, galing kami dito sa Twin Tower, punta kaming mall like Big C, Central World. Kano pamasahe? It's either, it's around eight, eighty to one hundred baht.
eighty-seven.
Ganon. Depende sa ano, sa hour. Tapos, ayun na nga, guys.
Rush hour.
At saka yun nga, di ba? Oh, so, imagine niyo for how, ilang days kami dito, tapos, tapos alis kami, lagi kami naka-Bolt. So, halos lahat na ng kotse nasakyan namin, charing. <laughs> Ay, hindi pala.
Mura lang. Yung five thousand ni Jen, hindi buo pa.
Joke. <laughs> Ano yun, yun?
five thousand baht ni Jen, buo pa din, wala pa rin bawas.
<laughs> Wala kaming lunch for me, guys. <laughs> Dinner lang.
Happy ma- happy birthday, Maxi. Ma- Maxi.
Ay. Ay. Naglag.
Nag-vlog si Inday.
<laughs> Happy birthday to you. Happy birthday to you. <laughs> Ano? Elepante. Elepante dito. Ayan si Madam.
Nakita kami.
We're wearing ano, Thailand, ano, Thailand.
Dalawa lang kami.
For the first time, guys, I'm wearing lip tint. Oh, di ba? Nabili ko dito sa Thailand. <laughs> Orange na orange ang color.
Fried chicken. Red na rin.
<laughs> Orange, tapos pink. Sa Sawadee ka! At yun na nga, guys. Nakarating na tayo dito sa Chatuchak. Ayan o, guys. Chatuchak Market. At yun na nga, guys. Yung binayad namin sa Bolt is one hundred twenty-five from hotel. Oh, mga plantitas. Ayan, guys. Meron ta- Oo, garland.
Garland. Garland.
Ah, ga Cos Cosmos.
Ay, hindi eh. Hindi yan everlasting eh.
Ito ang cute. Meron sa atin yan. Halos meron, meron tayo niyan. Nasa ano, ano.
Ay, Diyos ko, dito si Barney.
Ano meron? Ayan na, guys. O, diba? Kahit tanghali tapat. Okay. Ayan na nga, guys. Oh. Noon muna tayo ng ano, live band. Oh. Live band here at Bangkok. <laughs>
Chatuchak.
<laughs> Ay, ah, napapanood ko yan sa ano yung palabas nila. Yung, anong title nun? Kasi guys, mahilig ako manood ng mga Thai dramas. Ayan, ang cute kaya siya pakinggan, no? Tapos alam mo yung mga sayaw nila, nakakatuwa din. At yun na nga guys, nag-walking tour na tayo dito sa Chatuchak Market. Tapos, <laughs> thank you madam.
Payungan natin si Inday.
<laughs> As in guys, ang sakit sa balat ng init. Mainit talaga ngayon. Tapos ngayon, close ata dito eh. Sabi ano, Friday, weekend daw siya mag-open. Tapos ang meron dito ngayon, ang daming mga plants. Ayan guys, so mura lang yung mga ano nila, mga bonsai plants. Halos plants yung meron dito ngayon guys. Oh, Ate Zen, shout out!
Coconut ano?
Yung mga favorite mo, plantita. Here. Ayan guys, so yung langka niya, orange. Ngayon lang ako nakakita ng orange na langka. Ang tamis, sobra. Yung ano pala, ay yung yellow dito, hindi siya ganun matabang. Pag tingnan mo pala ang tamis, pero matabang. Yung orange. Kaya pala yung orange, ang konti lang. Mas madami yung yellow. Sabi ko guys, ulitin ko yung vlog ko. Ayan, tinikman ko na yung yellow. Ang tamis din, mas matamis pa sa orange kasi naka, nakabili na din ako dito. Nito nung pagdating namin, bumili akong langka. Tapos ang tabang. Eh ngayon, ang tamis din pala, dapat yellow na lang kasi. Pero at least natikman natin yung orange, no?
Matamis din naman yung orange.
Matamis, pero uh, ano, mas matamis yung yellow niya ngayon.
Sure.
Oo, sa'yo yung isa. Dalawa lang yellow, guys. Pero mas marami kanina yung laman ng ano, isang plastic sa yellow. Yun na nga, guys. Ito yung ano nila. Anong tawag niyan? Yung parang ampaw. Parang ulam yung lasa. <laughs> Sa atin kasi matamis, di ba?
Matamis na naman asin.
Matamis na maasim. At yun na nga, guys. Wala kaming mahanap na bus dito. Balik kami. Magbubook na lang ulit ng Bolt. <laughs> Mga guys, magbubook tayo ngayon. Ito yung car. Ayan. Ganyan yung mga nasasakyan namin car, guys. Sawadee ka. May tawag nila dito eh, highway. Magtatanong yung Bolt driver kung dadaan tayo ng highway. Ayan. Additional fifty, fifty baht.
At least may bahay.
Oh, ang cute, no?
Nakuha. Ayun, ako. Parang sarap niya, no? Cheese ball.
one twenty baht. Pero doon sa loob ng Central Mall, thirty-five baht lang to, guys. Pero dito, one twenty baht. Tapos yan siya is one hundred baht kada stick.
Banana. Buy five free one.
The eaters. <laughs> Sawadi! Dito tayo ngayon guys sa Asiatique. Magko-cruise tayo ngayon. Kapkun ka.
<laughs> Hey! Dito talaga kami nag-enjoy. Dinamay pa sila. Magko-cruise na kami, Ma'am She. <laughs> Ay, taray. <laughs> May paganyan na si Madam. <laughs> Yeah! Yeah! At yun na nga, guys. Live here with Tody, Noemi, and Madam Babe. Yay! Ano nga ba yun? Yay! <laughs> Yeah! Sasakay na kaming bangka! Yay! Bangka? <laughs> Kaya sa floating market lang.
Single line, single line.
Single line. Oh, daming sasakay. Ang saya. Tingnan yung mga persons. Uy, sa likod namin yan, ha? Sa likod. Yan, grabe. Tapos sa front. Ay, yay! White Orchid River Cruise. At yan na nga, guys. Ito yung dito sa pinaka-top, pinaka-top ng cruise. Doon kami sa loob kasi yung pinili namin, live band. Oh, yung ganda, shit. Oh, di ba? Thank you, Lord.
And then for all of you
Kampay, kampay! Wow, ang sarap. Wala. Kampay, kampay! Special blue. Ito yung water. Sarap!
Don't be afraid, I have loved you for a thousand years, love you for a thousand more.
Opa, atak! Atak! <laughs> Ito na nga yung pabuffet nila, guys. Yan yung mga foods. Oh. This, nandito yung dessert sa ano, sa entrance. Nandito pa yon. Ang haba ng pila. Mamaya na ako pipila pag last na para wala akong kalaban. Ayan, guys. Pwede din, kuha na ako. Uh, fried fish. This one, deep fried fish. Ano na siya? What's that? Chicken. Chicken. Hong Kong fried noodles. Tapos ito siya. Pad, ah, wow, ayan, pad thai. Sorry. <laughs> Istorbo ako sa mga kumukuha ng food. Pad thai, masarap yung pad thai, guys. Bar barbecue. Yan, barbecue chicken. Tapos, spaghetti. Spaghetti na agad. Alam na agad spaghetti, tapos fries. At yan na nga, let's attack! And guys, meron dito, dito ice cream. Ayan yung food natin, guys. Ayan, oh.
Lullaby.